Ano nga ba talaga ang Mandela Effect? Bakit may mga tao na sabay-sabay nagkakaroon ng parehong maling alaala sa isang bagay na tila napakatotoo para sa kanila? Sa episode natin ngayon, ating susuriin ang kasaysayan at pinagmulan ng Mandela Effect. Mga sikat na halimbawa na gumugulo sa isipan ng marami. Ang koneksyon nito sa quantum realities, parallel timelines, at collective consciousness. At ano ang aral at mensahe nito sa ating spiritual awakening? Handa ka na bang tanungin ang sarili? Ano ang tunay na realidad na ginagalawan natin?
Sa ating mundo, ang lahat ng buhay ay patuloy lang sa paglalakbay. Iba't ibang karanasan man ang ating tinatahak, may hatid na aral sa ating tumatatak. Nagpapalago at nagpapaunlad ng ating spiritualidad. Tayo na't gumising sa kawalan. Tuklasin ang mahiwagang buwan.
Isang gabi, nagising ka at napaisip. Bakit parang iba ang naaalala ko? Isang simpleng detalye mula sa iyong pagkabata. Isang logo, isang linya mula sa pelikula, o isang kaganapan sa kasaysayan. Ngunit nang silipin mo, hindi ito tugma sa realidad na mayroon ngayon. Mga ka-MB, ito ang tinatawag na Mandela Effect. Isang misteryo ng alaala, realidad at kolektibong kamalayan. Ang pinagmulan ng Mandela Effect. Ang terminong Mandela Effect ay ipinanganak noong 2009 sa pamamagitan ni Fiona Broome, isang paranormal researcher. Napansin niya na maraming tao ang sabay-sabay naniniwala na si Nelson Mandela ay namatay sa kulungan noong dekada 1980s. Pero sa katotohanan, si Mandela ay nakalaya noong 1990 at naging presidente pa ng South Africa at pumanaw lamang noong 2013. Paanong posibleng napakaraming tao ang may parehong maling alaala?
Ito ang nagbukas ng diskusyon tungkol sa Mandela Effect. Hindi lang bilang pagkakamali ng memorya, kundi bilang bintana sa isang mas malaking misteryo ng ating pag-iral. Narito ang ilang halimbawa ng Mandela Effect. Kung titingnan natin, hindi lang si Mandela ang halimbawa. Narito ang ilan sa mga pinakatanyag. Una, The Berenstain Bears. Marami ang nakaalala na ito ay may spelling na Berenstein. Hindi Berenstain. Next, Star Wars. Sino ba ang hindi nakarinig ng linyang, "Luke, I am your father"? Pero sa pelikula mismo, ang linya ay, "No, I am your father." Sunod naman, Monopoly Man. Natatandaan mo ba siyang may monocle? Sa katotohanan, wala siya nito. Next, Pikachu's Tail. Marami ang nag-aakala na may itim na dulo ang buntot ni Pikachu. Ngunit wala talaga. Mga simpleng detalye, oo. Ngunit bakit sabay-sabay ang maling alaala ng napakarami? Parang may mga bitak ang ating realidad. Mga teorya at koneksyon. Maraming teorya ang ipinaliwanag. In psychology, sinasabi ng ilan na ito ay false memory phenomenon, kung saan nagkakaroon tayo ng collective misremembering. Ang utak daw natin ay nag-fill in ng gaps, kaya't nagkakaroon ng shared errors. Sunod, quantum realities at multiverse. Ayon sa mga mystic at scientists na bukas ang isip, posible raw na nag-overlap ang ating mga parallel timelines. Kapag ang isang kaluluwa o kamalayan ay lumipat sa ibang reality, dala-dala nito ang alaala mula sa kabilang timeline.
Sunod, collective consciousness. Tulad ng sinasabi ni Carl Jung, may tinatawag na collective unconscious. Isang malakaragatan ng kamalayan kung saan lahat tayo ay konektado. Kaya't kapag may shift o pagbabago sa vibration ng sangkatauhan, nagbabago rin ang mga alaala ng ilan sa atin. Ngayon naman, ano ang mensahe ng Mandela Effect sa ating paggising? Kung tutuusin, maaaring itanong natin, bakit mahalaga ito? Simpleng memory lang naman. Ngunit ang Mandela Effect ay nagsisilbing paalala na ang realidad ay hindi kasing tigas ng inaakala natin, na may mga pinto patungo sa ibang dimension. At may mga sandali na lumalabas ang katotohanang multi-layered ang ating existence. Sa panahon ng spiritual awakening, ang Mandela Effect ay parang alarm clock ng universe. Sinasabi nito sa atin, gumising ka na. Hindi ka lang basta katawan. Hindi ka lang basta nakatira sa isang mundo. Ikaw ay bahagi ng mas malaking laro ng enerhiya at kamalayan. Kapag tayo'y humaharap sa ganitong kababalaghan, hinihikayat tayong magtanong. Huwag lang tanggapin ang nakikita at magsimulang magtiwala sa ating sariling inner knowing. Sa dulo, hindi mahalaga kung ang alaala mo ay tama o mali. Ang mahalaga ay ang iyong paglalakbay patungo sa mas mataas na pagkaunawa. At ang pagtanggap na ang realidad mismo ay isang patuloy na misteryo na sabay-sabay nating nililikha. Kaya't sa tuwing mapapansin mong iba ang naaalala mo, huwag mong isipin na ikaw ay nagkakamali. Baka ito ay paalala na ikaw ay nagigising na, na may mas malalim pang katotohanan sa likod ng bawat alaala. So, yun na lamang po muna. Peace, love, and light. Thanks for watching.